A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inuulit ko, mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, saan man sulok ng mundo, taos puso ko pong ipinaparating ang aking pagbati. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sumainyo nawa ang kapayapaan at ang gabay ng dakilang tagapaglikha na nag-iisang Diyos, walang iba kundi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, sa ngayon ay araw ng Sunday at wala kaming pasok. At ako ngayon ay nandito sa likuran ng aming tinitirahan, sa likod ng aming bahay. At may ipapakita ko sa inyo. Sapagkat dito ay napakaraming ano rito, prutas. Ito. Ayan. Napakaraming bunga. Sumasayad na sa ibaba. Ayan. Mashallah. Napakarami. Ito. Hilaw pa sila, hilaw pa. Napakarami nila. Ayan, ang lalaki. Malapit na sila maghinog. Ito ay orange. Ito naman sa kabila, hindi ko ito alam kung ano ito. Parang avocado. Ayan. Napakarami nila. Doon tayo sa kabila. Mashallah, at pinagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo makarating sa isa sa magandang lugar dito sa New Zealand. Ito naman, grapes. Kaso wala nang bunga. Ay, meron. Ito.
O, ayan, grapes. Masha Allah. Tikman natin. Bismillah. Grabe katamis. Sarap. Ito, kalabasa. Nagtabi sila, tsaka yung grapes. Matamis yung nakuha ko. Kunin ko ulit. Bismillah. Ito pala ang aking linabhan. Ganda ng sampayan dito. Masha Allah, ha? Ito, mga kapatid sa Islam, pakita ko sa inyo, bayabas. Daming bayabas dito, ayan, naglaglagan sila. Mga hinog na. Ayan, ang lalaki. Medyo iba nga lang ang bayabas dito, mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam. Sapagkat ang bayabas dito ay parang mga itlog. Mahaba, tikman natin. Mahaba ang mga bayabas dito. Tikim ulit tayo. Dala akong kutsilyo. Tikman natin, bismillah. Matamis.
Kuha pa tayo isa pa. Ayun. Parang itlog. Tamis. Ito, may katabi siyang ano, may katabi siyang orange. Dami rin bunga. Ayan. Karami, masha Allah. Ito mga pinagkakaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin. Masha Allah. Kaya panatilihin natin ang pasasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga biyaya na ipinagkakaloob niya sa atin. Alhamdulillah. Wala ang mga kasama ko dito sa bahay. Sasakyan ko lang naiwan. Ayan. Masha Allah. Maaga umalis ang mga kasama ko rito sa bahay. Ako ay kagigising ko lang sapagkat araw ng Sunday, walang pasok. Medyo bumawi ako ng tulog. Alhamdulillah. Diyan pala sa mga kapatid ko diyan sa pananampalatayang Islam, sa mga Muslim brothers diyan sa New Zealand. Nagse-celebrate sila ngayon ng ano, nagsama-sama sila para sa Allah. Assalamualaikum sa inyong lahat diyan. Ganon din diyan sa Sorsogon, sa Boses ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mabuhay kayong lahat.
Hanggang dito na lamang. Itong inyong Brother Omar, laging nagpapaalala, magsaliksik at magnilay-nilay at magdagdag ng kaalaman hinggil sa ating pananampalataya. Hanggang dito na lamang. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.